At para masiguro na makakain ng masustansyang pagkain ng mga apektadong residente, mabilis ding na-deploy ng DSWD Field Office 7 Central Visayas ang mga mobile kitchen galing sa iba't ibang DSWD field offices, kung saan tulong-tulong ang iba pang Angels in Red Vest mula sa ibang region para pangunahan ang pagluluto para makapaghain ng hot meals para sa mga residente.
Dumating po kami dito ng October 4 ng 4 a.m. So nag-travel kami from region, from Iloilo, and then dumating kami dito ng 4 a.m. And then after that, pumunta kami ng Bogo City to meet with the Mobile Command Center, no, ng Emergency Operations Center natin doon na naka-station, and then of course to get directives from them kung ano ang mga gagawin natin dito. And after nun, diretso kami dito sa San Remigio to set up the mobile kitchen po natin. Dapat na muna natin malaman kung ilan yung IDPs natin dito para malaman natin kung anong bulk yung ipiprepare natin ng mga pagkain para sa kanila. Yung una po natin na prepare is yung family food packs po mula sa DSWD. Niluto po natin yon at nag-provide tayo, no, ng mga pagkain sa ating mga internally displaced persons. After nun po, normally, ino-organize po natin yung mga internally displaced person natin para tumulong sa atin mag-facilitate ng ating mobile kitchen. As you can see ngayon po is yung mga IDPs natin ang nagpa-facilitate, no, magluto, and then sila nagpe-prepare. And of course, this is also to para hindi po tayo ma-exhaust yung energy natin as staff din po. Normally po, tatlong beses sa isang araw, breakfast, lunch, and dinner po. Nakapagbigay po tayo ng more or less 500 IDPs, no, nakapag-facilitate tayo ng pagkain sa kanila. 500 to 800 po na IDPs yung kinikater natin per meal. Meron po tayong proposed na meal plan for LGU. Per meal po, meron tayong naka-indicate na menu. Mini-make sure po natin na yung quality ng food is pasok din naman po sa nutrition ng ating mga IDPs, lalong-lalo na po sa mga children natin at sa mga vulnerable na sectors. Sa mga affected na mga families natin or even individuals na yung DSWD po is always ready to help, to serve, no? And then of course to make sure na everyone is protected despite po sa nangyari po sa atin dito sa Cebu.